Si Dwight Howard lang daw ang kayang makapigil kay Nikola Jokic ayon sa isang NBA analyst. Pero bago yan, isang dominanteng laro na naman ng Nuggets dahil tinambakan nila ang Los Angeles Lakers sa score na 127-102. Pinangunahan ng Nuggets ang laban matapos ang malakas na pagsisimula sa third quarter at nagpatuloy ng matinding opensa hanggang sa dulo ng laro. Sa kabila ng malakas na simula ng Lakers, hindi nila napanatili ang kanilang rhythm sa huling bahagi ng laro. Si Lebron James ay nagtapos ng may 18 points, 7 assists, 6 rebounds at 3 steals. Si Austin Reaves ay nagpakitang gilas din sa kanyang 19 points, 6 assists at 3 rebounds, habang si Anthony Davis ay nag-struggle sa buong laro, nagtala lamang ng 14 points, 10 rebounds, 3 assists, 3 steals at 2 blocks. Si D'Angelo Russell ay may 7 points din at 5 assists at si Dalton Knecht ay nagbigay ng 9 points mula sa bench. Parehong malakas ang opensa ng magkabilang team sa first half. Ang Nuggets ay may shooting percentage na 54% habang 50% naman ang Lakers. Sa pagtatapos ng first half ay pantay ang rebounding na may 23 rebounds at assists na may 19 assists ang dalawang kupunan. Gayunpaman, nang magsimula ang ikatlong quarter, agad na nag-init ang Nuggets sa isang 8-0 run. Ang Lakers, sa kabilang banda, ay hindi makahanap ng rhythm sa kanilang depensa at opensa. Si Michael Porter Jr. ay hindi mapigilan mula sa 3-point range, nagtala ng perpektong tatlong sunod-sunod na tres. Lumobo ang kalamangan ng Denver sa 16 points sa pagtatapos ng ikatlong quarter. Samantala, nagpatuloy ang masamang laro ng Lakers, puno ng turnovers at defensive breakdowns, dahilan upang mas lumayo ang agwat sa final frame. Sa kabuuan, ang Nuggets ay nagkaroon ng 50-17 run mula sa pagtatapos ng ikalawang quarter hanggang sa simula ng fourth quarter. Bagaman nagtangkang bumawi ang Lakers sa pamumuno ni LeBron at isang dunk mula kay Rui Hachimura, hindi nila nagawang mahabol ang malaking kalamangan. Tinapos ng Nuggets ang laban sa matinding opensa, dahilan upang maging dominante ang kanilang panalo laban sa Lakers. Samantala, kanina nga sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets, maraming nakapansin sa mahinang laro ni Anthony Davis. Sa kabila ng kanyang reputasyon bilang isa sa pinakamahusay na big men sa liga, nagtala lamang siya ng 14 points sa buong laban. Hindi nga daw ito umubra kay Nikola Jokic na nagpakitang gilas muli at nagdomina sa laro. Na-outscored ni Jokic si Davis at naging malaking hamon para sa Lakers ang depensahan siya, lalo na sa ilalim ng basket. Dahil dito, maraming fans ang nagmungkahing ibalik si Dwight Howard sa Lakers roster. Isa siyang free agent ngayon at maaaring magbigay ng mas malalim na frontcourt para sa koponan. Sinasabi rin ng iba na pwedeng palitan ni Howard si Gabe Vincent sa lineup upang mapalakas ang depensa ng Lakers, partikular na laban sa mga dominanteng big men tulad ni Jokic. Matatandaan na noong 2020 playoffs, si Dwight Howard ang pangunahing defender ni Jokic. Sa panahong iyon, naging epektibo si Howard sa pagpigil kay Jokic sa ilalim ng basket na naging susi sa tagumpay ng Lakers sa serye. Sa sitwasyong ito, may punto ang mga fans sa kanilang panukala, lalo't tila kailangan ng Lakers ng isang matibay na presensya sa paint. Ang pagbabalik ni Dwight Howard ay maaaring magdala ng karanasan at lakas na kinakailangan ng Lakers upang harapin ang mga hamon sa kasalukuyang NBA season.